Enero 4 dito po sa Barangay Bunol, pagitan po ng Purok 3 at Purok 4. Makakapanayan po natin ang kalihim po ng Glorya sa Bagong Milenyo Irrigators Association, si Kuya Rosendo Felix. Magandang hapon na, Kuya.
Opo.
Ayan, oh, tatanong lamang po namin, kailan pa po dumating itong tubig na to?
Kaninang umaga po, sir, yan. Kaninang umaga.
Kaninang umaga.
Opo.
So, pang ilang beses na pong dumarating yung tubig ngayong dayatan?
Ilang beses po na ano.
Dumating na.
Pangalawa po ngayon, pero hindi pa po ito yung talagang schedule na agos.
Ah.
Bukas pa lang po yung schedule na aagos dito sa Zone 2. Kaya lang po, ito nga po yung doon sa Zone 1, kumbaga, paapaw lang doon. Tira lang po nila doon dahil masyadong malakas. Eh, pinaapaw din po dito para makatikim po yung iba na hindi pa nakatanim.
Okay, so, ganun po rin pa po ba yung schedule ng rotation, 6 na araw?
Opo, 6 na araw po sa Zone 1, tapos 7 araw naman po dito sa Zone 2.
Ah, 7 araw dito sa Zone 2.
Opo, kasi mas maluwang po ito, Zone 2.
Mas maluwang.
Opo.
Ayan. O, kamusta po yung mga kamagsasakan ninyo sa Gloria? Ano na ba? Nakapag-araro na ba?
Eh, yung pong mga bandang duluhan, yung malalayo sa main canal, meron pa rin hindi nakapag-araro. Kasi yung mga lateral, maliliit na kanal, yung mga dulo-dulo nun, medyo mahina lang po ang dating doon ng tubig. Tapos, ang nauna po kasi doon, yung mga nasa bandang itaas, siyempre hinaharang po nila yung tubig, yun po yung naunang nakapagpatubig.
Opo.
Ngayon, yung mga naabutan na ng huminto na, yung after na 7 days dito noon, nung huminto, eh, ayun, hinto, antabay na naman sila. Yung iba gumagamit po ng bomba, yung water pump, para lang po maituloy yung kanilang pagpapatubig at pagpapararo sa kanilang bukid.
Opo. Ayan. Baka meron kayo na isabihin sa kapwa niyo magsasaka o kaya sa ating NIA UPRIIS.
Ay, yun po, tungkol po doon, eh, <clears throat> masabi ko lang po, sana po yung pagdating ng schedule po ng tubig, eh, lakasan po ito, i-full blast po yung dating agos ng tubig para yung pong nasa mga lateral, maliliit na kanal ay umabot po sa kanila yung tubig. Kasi nung una po, eh, mahina lang unang dating ng tubig, mahina lang po eh.
Yung pong ganyang lakas,
Ay, wala po yan na, mahina po yan.
mahina pa rin po yan.
<laughs> Mahina po yan, konti lang po ang matutubigan yan.
Mahina.
Hindi po, baka hanggang dito lang po sa Triala Maturanok o Triala Consuelo lang po yan eh. Hindi po makakarating sa ibang lugar yan eh.
So, mas malakas pa dyan. Mga ilang cubic meter per second dapat?
Oo, dapat mas malakas pa.
Alam niyo po ba yon?
Ay, yun lang po, hindi po isip.
Basta dapat malakas.
Opo, si Pangulo po ang nakakaalam nun. <laughs> Dahil sila pa nakikipag-meeting doon eh.
Ah, sige po. Ah, sige po. Maraming salamat, Kuya.
Okay, salamat din po.